Bakit maliit ang engagement ko? Anong kulang? Nasubukan mo na bang mag-upload ng karami-raming videos pero walang engagement or kulang ang engagement? Bakit kada upload ng videos ko, maliit lang ang views? Hi guys, I'm Nash and I'm trying to send help here sa mga taong kasisimula pa lang sa pagbablog. And notice, sa lahat ng tinuturo ko ay base po sa experience ko at hindi haka-haka lang. If you're ready, then let's go!
Wow.
Dati rin ako sa mga nagsisimulang mag-vlog or mag-upload ng videos way 2023. At halos sa lahat ng video ko ay pinaghirapan ko talaga kasi wala namang nagtuturo sa akin noon kung anong dapat or hindi. Pero swerte ko naman talaga kasi sa rami-rami na experience ko ay marami ding mga tao nag-PM sa akin kung nagtatanong sila kung papaano gawin ang pagbablog. Syempre guys, happy po ako kasi sa mga failures ko, nagiging way sila upang makatulong ako sa mga tao. Kaya kung bakit ko to ginagawa ang mga videos ko, eh mayroong mga nag-PPM sa akin at nakakapagod po kasing mag-chat kaya ginagawan ko na lang ng videos. Sa mga nagtatanong kung bakit maliit ang mga views ninyo or ang engagement, ay ito ang sagot ko po. Pero sa mga magagaling dyan, ewan ko na lang sa inyo kung tama ba ito, bahala na sila. Isa sa mga dahilan kung bakit mahina ang views ninyo or ang engagement ninyo is baka walang ganito sa mga videos ninyo. Number one, baka hindi siya interesting. Hindi kasi porket pinapakita ninyo ang inyong mga ulam dyan sa bahay, mga galawan ng mga barkada ninyo, mga bulaklak sa inyong bahay, mga aso, pusa, mga makukulit ninyong pamangkin, ay magiging catch na siya. Kasi dapat pag gumawa kayo ng videos, yung may mga content na interesting talaga para maraming makakapanood sa videos nila. Number two, hindi siya informative. Baka yung mga videos ninyo puros pa show off lang, yung mga tipong pinagpapakita lang kayo ng kung ano-ano dyan. Dapat kasi may pinagkukunan or may pagkukunan ng impormasyon, kaalaman para maging interesting sa mga manonood ng mga videos. Example, nagtuturo kayo ng pagluluto, nagtuturo kayo ng pagbablog, nagtuturo kayo kung paano mag-isda, yun guys, dapat informative. Kasi mas gusto kasi sa mga tao na may matutunan sila sa kada videos na pinapanood nila. Public interest.
Wow.
May mga video talaga na pag nakita mo, hindi pa lang nagpe-play, ini-skip na nila. Baka naman kasi ang mga taong nakapanood ng videos mo ay walang pakialam kasi hindi sila interesado sa content na ginagawa mo. Kaya pag gumawa ka ng content, dapat relatable sa mga taong nanonood.
Wrong filming. Isa ito sa mga napapansin ko sa mga paggawa ng content, yung mga mali-maling paraan sa pagsushoot or maybe maling angle, madilim, hindi naiintindihan yung passage ng content at marami pang iba. Kaya subukan mo mag-research sa ibang mga platform kung ano or papaano nila gawin ang pagbablog para may reference ka or may reference ka sa lahat ng mga content mo. So, hindi po ibig sabihin na mag-iwan ka ng bakas para lumubo ang content mo. Kasi sa tuwing ginagawa mo yan, sa tuwing nagko-comment ka sa kanila, sila lang naman ang lumalaki at nakikinabang sa mga bagay na yan. Hayaan po nating pag-aralan ng mabuti ang takbo ng social media, hindi yung kung ano-ano na lang ang pinapaniwalaan natin. Kasi kung totoo yung pag-iwan ng bakas, sigurado ako ginagawa din nila yan. Yan sila. Sila oh. Ginagawa din nila yung mag-iwan ng bakas. Pero hindi nila ginagawa, di ba? So ayan mga idol, sana may natutunan na naman kayo sa mga paraan ng pagbablog. At kung hindi naman kayo pinalad sa million views, at sana wag tayong huminto sa mga paraan ng pagbablog para naman umangat tayo, hindi lang umaasa sa swerte ng iba. So ayan mga idol, kung may tanong kayo sa atin, pwede po kayong mag-comment sa baba at baka masagot po natin yan. Sana i-share ninyo itong videos ko para maraming tayong matutulungan na nagsisimula pa. Hanggang sa muli, paalam!